Tayo po ay nasa ikapitong araw ng ating General Conference Session dito po sa St. Louis, Missouri. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalong nadarama ang pagkilos ng Panginoon sa Kanyang iglesia. Sa kabila ng dami ng agenda, halalan at pulong, isa lang ang malinaw. Iisa ang ating misyon, kahit magkakaiba tayo ng wika, kultura at lugar.
Ngayong araw, tatalakayin natin ang kabataang nasa frontlines ng Mission Outreach, ang empowerment ng kababaihan, mahalagang boto at mga hakbang sa patuloy na paghahanda ng iglesia para sa disciple making. Hindi lang sa loob ng convention center aktibo ang mga kabataan, pati sa mga lansangan ng St. Louis, abala sila sa Impact Outreach Program. Naglilingkod sila sa mga komunidad, nagbibigay ng serbisyo at nagbabahagi ng pag-asa sa pamamagitan ng simpleng gawain. Tunay na ang kabataan ay hindi lang pag-asa ng kinabukasan. Katuwang sila ngayon sa misyon ng iglesia.
Habang abala ang maraming mata sa mga business sessions at election sa loob ng dome ng America Center, isang ibang uri ng misyon ang tahimik pero makapangyarihang isinasagawa sa mga lansangan ng St. Louis. Ito ay sa pamamagitan ng Impact St. Louis, isang youth-led community outreach na pinangungunahan ni Busi Khumalo, GC Youth Ministries Director. Kasama sa proyekto ang mga local youth leaders tulad nina Tyron Douglas ng Mid-America Union at Byron Wright ng Central States Conference. Ayon kay Wright, "Outreach and making the community better is really where my passion is." Ang Impact St. Louis ay extension ng Global Youth Day na may temang Be the Sermon. Layunin nitong maipakita ang ebanghelyo sa praktikal na paraan sa pamamagitan ng paglilinis, pagtatanim, at pamamahagi ng mga aklat at tulong. Kasama sa mga aktibidad ngayong linggo ang pagsasaayos at pagpapaganda ng Southside Wellness Center at Fresh Starts Community Garden. Pagsasagawa ng City Cleanup Operations sa iba't ibang bahagi ng lungsod mula Lunes hanggang Huwebes.
Pamamahagi ng relief goods sa pamilyang naapektuhan ng bagyo noong Mayo at malawakang pamimigay ng mga aklat sa downtown St. Louis at sa paligid ng Gateway Arch sa darating na Sabado, July 12. Ayon kay Megan Daly, youth mula Bahamas, masaya naman, naglinis kami ng streets kasama ang kabataang Caribbean. Parang nasa bahay lang ako. Tuwing gabi naman, ang mga kabataan ay nagtitipon para sa worship, leadership talks at bonding activities sa Marriott Grand Hotel. Sa gitna ng mga talakayan at boto sa church manual, pinapaalala ng kabataang ito sa iglesia kung ano ang tunay na ibig sabihin ng misyon. Ang paglilingkod sa kapwa, simpleng kilos ng pag-ibig at aktwal ng pagkilos. Ako si Gia Rose M. Ricalde para sa HCNP News, General Conference Session Special Update.
Mahalaga rin ang papel ng mga kababaihan sa iglesia. Sa isang makabuluhang programa, tampok ang temang Equipped to Serve, Empowered to Lead. Pinatotohanan ng mga kababaihan na sila'y may mahalagang bahagi sa misyon at pamumuno ng iglesia. Mula sa mga kwento ng paglilingkod hanggang sa pagkakaroon ng boses sa desisyon ng iglesia, ang kababaihan ay aktibong kalahok sa paghahatid ng Ebanghelyo.
Libo-libong kababaihan mula sa iba't ibang panig ng mundo ang dumalo sa isang special 4-day gathering na inorganisa ng General Conference Women's Ministries at Ministerial Spouses Association sa America's Ballroom ng St. Louis Convention Center. Layunin ng programang ito na magbigay ng inspirasyon, spiritual growth at fellowship para sa mga kababaihan at ministry spouses. May mga devotionals, division reports, worship, practical seminars at exercise sessions. Lahat isinagawa habang ipinapakita rin ang makulay na kultura ng bawat rehiyon. It would be a missed opportunity not to gather when so many women from different divisions are here in one place. Ayon kay Galina Steely, GC Women's Ministries Director. Araw-araw nagsisimula ang programa sa isang devotional mula kay Nina Atchison, editor ng Alive in Jesus Sabbath School Curriculum. Samantalang ang hapon ay nakalaan sa mga seminars tungkol sa pag-surrender, spiritual gifts, family health, trauma recovery at iba pa. Bukod sa mga talk at worship, ibinabahagi rin sa division reports kung paano pinapalakas at tinutulungan ang mga kababaihan sa kani-kanilang rehiyon. Ayon sa isa sa mga dumalo, kahit hindi kami nagkakakilala, we feel like sisters. Bukod sa Spanish, Portuguese, French, Russian, ngayong taon ay may American Sign Language o ASL interpretation na rin sa lahat ng sessions. Isang makasaysayang hakbang tungo sa mas inclusive na iglesia.
Magtatapos ang programa sa isang consecration service sa pangunguna ni Pastor Ramon Canals, GC Ministerial Director. Hangad ng mga organizers na lahat ng dumalo ay umuwi ng puno ng pag-asa, inspirasyon at handang maglingkod. Ako si Myra Jim Taniedo para sa HCNP News GC Session Special Update.
Isang malalim na impresyon ang iniwan ng General Conference Session ngayong taon. Kahit magkakaibang wika at lahi, iisa ang ating pananampalataya. Iisa ang ating misyon. Hindi lang ito tungkol sa mga sermon, boto o awit, kundi sa malawak na diwa ng pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba.
Sa kauna-unahang pagkakataon, isang exhibitor mula sa Geology, isang Bible-based ministry na tumutulong sa mga tao na mas maunawaan ang salita ng Diyos mula Genesis hanggang Revelation, ang dumalo sa 62nd General Conference Session sa St. Louis, Missouri. Ang kanilang booth ay isa lamang sa napakaraming ministries na tampok sa event. Ngunit para sa kanya, ang GC Session ay hindi lang isang malawakang pagtitipon. Isa itong mas malalim na larawan ng kung ano ang itsura ng kaharian ng Diyos sa mundo. Kasabay ng business meeting sa loob ng dome, masigasig ring ginaganap ang umaga't hapon ng mga programa ng pagsamba, seminar at prayer sessions. Isa sa mga tampok na tagapagsalita ay si Pastor John Bradshaw ng It Is Written Ministry. Sa kanyang mensahe, pinasigla niya ang mga dumalo na muling yakapin ang salita ng Diyos bilang sentro ng kanilang buhay at misyon na ang tunay na paghahanda sa muling pagdating ni Kristo ay makikita sa tapat na pagsunod at masigasig na pagbabahagi ng Ebanghelyo sa buong mundo. Matapos ang worship, nagkaroon ng panalangin sama-samang dinaluhan ng mga delegado mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa kabila ng pagkakaiba-iba ng lahi, kultura at wika, ang iisang layunin, ang pag-ibig kay Kristo at ang pananabik sa kanyang pagbabalik ang nagbuklod sa kanila bilang isang espiritual na pamilya. Sa mga business meetings, tampok ang mga deliberasyon tungkol sa church manual at mga mungkahi para sa mga epektibong pagpapalaganap ng misyon ng simbahan. Isa sa mga panukalang pinag-usapan ay ang paghikayat sa bawat iglesia na magtalaga ng Public Campus Ministry Coordinator. Isang napapanahong usapin ito lalo na para sa mga maraming kabataan sa unibersidad na nagsisikap magkaroon ng matibay na koneksyon sa kanilang lokal na iglesia. Ang General Conference Session ay patuloy na nagpapaalala sa bawat dumadalo na ang Iglesia Adventista ay hindi lamang isang organisasyon, kundi isang pandaigdigang pamilya na pinagbubuklod ng pag-asa, pananampalataya at misyon. Ako si Shania Benedicto para sa HCNP News GC Session Special Update.
Isa sa mga mahalagang bahagi ng GC Session ay ang halalan ng mga departmental directors ng General Conference. Sila ang mangunguna sa iba't ibang ministerial work ng ating iglesia sa susunod na 5 taon. Ang kanilang trabaho ay critical sa evangelism, health, education, youth, family at media ministries sa buong mundo. Narito ang kabuuan ng halalan.
Isa na namang mahalagang bahagi ng 62nd General Conference Session ang naisagawa, ang paghalal ng mga bagong department directors ng Seventh-day Adventist Church para sa taong 2025 hanggang 2030. Ang mga leader na ito ang mangunguna sa iba't ibang global ministries ng iglesia tulad ng edukasyon, kalusugan, kabataan, pamilya, komunikasyon at iba pa. Narito ang mga nahalal na direktor: Ivan Omania para sa Chaplain Ministries, Ora Taichoreson sa Children's Ministries, Alisa Truman para sa Communication, Lisa Birdsley Hardy sa Education, Willie Oliver para sa Family Ministries, Zeno Charles Marcel sa Health Ministries, Ramon Canals para sa Ministerial Association, Nelly Borsea para sa Public Affairs and Religious Liberty, Hector Reyes sa Planned Giving and Trust Services, Mario Martinelli sa Publishing Ministries, James Howard sa Sabbath School and Personal Ministries, Marcos Bomfim sa Stewardship Ministries, Galina Stenele para sa Women's Ministries, at si Bosiso Kumalo sa Youth Ministries. Ang mga departamento nila ay tumutulong sa pagpapatatag ng lokal na iglesia, paghubog ng mga lider at pagsiserbisyo sa iba't ibang komunidad sa buong mundo. Ako si Wilmer Strito para sa HCNP News GC Session Special Update.
Kasabay ng General Conference Session ay ang mga training sessions para sa personal ministries kung saan tinuturuan ang mga miyembro kung paano maging aktibong disciple makers sa kanila-kanilang komunidad. Ang bawat kalahok ay hindi lang basta dumalo. Sila ay inihahanda upang humayo at maglingkod. Narito ang detalye ng pagsasanay.
Habang tanghalian ang karamihan sa 62nd General Conference Session, ilan sa mga delegado at bisita ang mas piniling dumalo sa training sessions na inihahandog ng Sabbath School and Personal Ministries Department mula 12:30 hanggang 1:30 ng hapon sa Room 255. Layunin ng mga session na ito na turuan ang mga leader at miyembro ng practical tools para sa disciple making sa kani-kanilang mga lokal na simbahan. Ayon kay James Howard, GC Sabbath School and Personal Ministries Director, ang Sabbath School ay dapat magsilbing paraan upang mapalago ang simbahan, hindi lamang para mapanatili ito. Tampok sa mga naunang workshops ang Alive in Jesus Curriculum para sa mga bata, Inverse Bible Study para sa mga kabataan, at Sabbath School Alive na nagbibigay ng mga tips at strategies sa mga guro ng Adult Bible Study Groups. Sa natitirang araw, ibabahagi ni Daniel Ebenezer ang tungkol sa Global TMI, Tools for Disciple Making, habang si Nina Atchison naman ang magtuturo tungkol sa Alive in Jesus Curriculum para sa mas batang age groups. Libre ang mga resources na ipamimigay sa mga kalahok, mula sa lesson plans hanggang sa downloadable materials na maaari ring makuha sa sspmadventist.org at globaltmi.org. Sa pamamagitan ng mga sessions na ito, layunin ng Iglesia na bigyan ng sapat na kaalaman at inspirasyon ang bawat isa upang maging epektibong tagapagbahagi ng Ebanghelyo sa kanilang komunidad. Paalala ni Howard, ang Sabbath School ay evangelistic tool. Gamitin natin ito para mas marami pang makakilala kay Kristo. Kaya't bukas pa rin ang imbitasyon sa mga nais dumalo. Room 255, 12:30 hanggang 1:30 ng hapon hanggang Biyernes. Ako po si Alpha Chris Alteros para sa HCNP News GC Session Update.
Sa ikapitong araw ng sesyon, nagtibay ang mga delegado ng mahahalagang pagbabago sa church manual at mga patakaran. Mula sa discipleship terms, nomination process, hanggang sa bylaws. Ang lahat ng ito ay layuning maging mas epektibo at relevant ang ating iglesia sa modernong panahon. Narito ang buod ng mga pinagtibay na pagbabago.
Sa 62nd General Conference Session, ilang mahalagang pagbabago sa Church Manual ang ipinasa ng mga delegado. Inaprubahan ang amendment sa seksyon tungkol sa credentials at licenses ng mga manggagawa ng iglesia para alisin ang mga paulit-ulit na bahagi sa manual. Isinama rin ang pagbabago sa salita tungkol sa Church Manual supplements ng mga divisions. Mula sa salitang should ay ginawa itong salitang may para ipakitang ito ay mungkahi at hindi required. Ipinunto ng mga leader na ang Church Manual Committee ay regular na nagre-repaso ng nilalaman ng manual. Kapag editorial lamang ang pagbabago, pwedeng aprubahan sa Annual Council. Ngunit kung ito ay makakaapekto sa kahulugan ng nakasulat, kinakailangan itong dalhin sa General Conference Session para sa botohan. Bawat quinquennium o 5 taon, isang bagong edisyon ng Church Manual ang inilalabas. Ipinakikilala rin ang bagong seksyon tungkol sa membership records para himukin ang mas maingat at patuloy na membership review.
Hiwalay mula sa transferring members section, isinulong din ang mas malinaw na role ng church clerk sa paglipat ng membership at tinitiyak na ang mga miyembrong lumilipat ay sumusunod sa panuntunan ng iglesia. Ang mga amendments na ito ay inaprubahan. Ilang mosyon din ang tinalakay tungkol sa pagbibigay ng ikapu at handog na ngayon ay mas pinalawak ang paliwanag sa kahalagahan nito bilang bahagi ng pagsamba at pagiging tapat na katiwala. Isinama rin ang bagong linya tungkol sa stewardship, ang matapat na pangangasiwa ng mga pagpapala ng Diyos ay nagpapalakas sa ating pananampalataya.
They should be given in response of God's blessings. It is the attitude of those who have been saved by faith, accept the Bible as their rule of faith, don't love money, and trust in God for their maintenance. So spiritual giving is not the same as a donation. It is an indication of allegiance to God and submission to His word.
Dagdag pa rito, isang amendment ang nagpapaalala na ang church treasurer at pastor ay hindi dapat naglalabas ng personal na records ng pagbibigay ng miyembro, maliban na lamang kung may pahintulot mula sa mismong donor o kung kailangan ayon sa batas. Isinama rin ang mga updates sa Sabbath School na dapat ay nakatuon sa paggawa ng alagad o disciple making at may karampatang tungkulin ng Sabbath School Secretary dito. Sa bahagi ng communion, ipinaalala na ang offering para sa mahihirap ay maaaring kunin habang ang congregation ay lumalabas. Bukod pa ito sa regular at systematic offerings. Sa mga pagbabagong ito, layunin ng GC Session na mas malinaw, maayos at epektibo ang pamamahala ng iglesia habang nananatiling tapat sa misyon nitong ihatid si Kristo sa buong mundo. Ako si J.H. Madayag para sa HCNP News GC Session Special Update.
Tunay na hindi lamang organizational ang General Conference Session. Ito ay isang spiritual experience na muling nagpapaalala ng ating pagkakaisa at layunin bilang bayan ng Diyos. Iniimbitahan po namin kayong manatiling nakatutok sa Hope Channel North Philippines Facebook page at YouTube channel araw-araw tuwing alas 5 ng hapon hanggang July 13.
At kung gusto niyong balikan ang mga naunang sessions at full programs, maaari niyong mapanood ito sa YouTube channel ng Adventist News Network. Mula po rito sa St. Louis, ako po si Josie Felda Calera.
At ako po si Michelle De Peralta Carillo para sa Hope Channel North Philippines General Conference Session Special Updates. Nagpapaalala,
Kahit saan man tayo naroon, sa simbahan man o komunidad, may bahagi tayo sa misyon. Tanggapin ang hamon, tumugon sa tawag, I will go!